Napikon ang aktres na si Kris Aquino matapos na hindi siya matirhan ng pagkain na gusto niya. Inihayag ito ni Kris sa kanyang YouTube vlog kung saan nagfo-food unboxing rin siya. "We had a shoot 3 weeks ago. And then sinabi ko nung natapos yung shoot. Kasi I don't normally eat pag nagsushoot. After the shoot, dun ako kakain. And then nung hiningi ko, sana yung roast beef ko. Inubos nilang lahat. Wala silang tinira for me. And I said, sinweldohan ko lahat. Ako yung nagtrabaho. Tapos wala akong food?" Saad ni Kris. "Medyo na bad trip talaga ako kasi medyo late na. So, hindi na sila makabili. I was the one in front of the camera. It was my shoot. I paid everybody even if I hadn't been paid yet. And then, nobody left food for me." Saad muli ng aktres nang ito ay kanyang ibinahagi sa vlog niya.
Like, share, subscribe.